Mga kaibigan, muli pong sumasa inyo ang programang ito ng Iglesia Ni Cristo, Ang Pagbubunyag. Kaya po ng dati ay hangad po namin na makasama kayo sa kabuuan ng ating gagawing pagtalakay at hangad po namin na makatulong sa inyong ginagawang pagsusuri at sa paghanap po ninyo ng katotohanan ang aming ipaglilingkod sa inyo. Bago lang tayo magpatuloy ay bigyang daan muna natin ang ginawa naming interview kay kapatid na Mary Rose Judaya mula po dyan sa Poblacion, Valencia City, dyan po sa Bukidnon. At malalaman natin kung paano niya nagawang iwan ang kanyang dating relihiyon, ang kanyang dating paniniwala, at ngayon po ay masiglang kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Narito po siya.
Nalilito po ako kasi kailangan pang dumaan sa mga santo yung panalangin. Bakit hindi po kailangan diretso na lang po sa Diyos? Kaya po medyo nagdududa po ako. Ang dati ko pong religion ay Catholic po. Every Sunday po ako pumupunta ng misa po. Nung nasa dati po akong relihiyon ko po, nananalangin din po ako sa mga santo po. Iba-ibang mga santo po sa pagbiyahe po, ibang santo sa pag-aaral po, ibang santo din po. Ginagawa ko po yun kasi po, yun ang nakalakihan namin po kasi yung lola ko po, devoted po kasi siya. Yun ang tinuro po nila sa amin. Pinapahalagahan nila po ang mga santo sa pag ano po, sinasamba po nila, parang inaalayan nila ng panalangin. Tulad ng fiesta, mga santo man yun, gumagawa sila ng malaking handaan para po sa mga santo na yun po. Yung pinagdududahan ko po ay about po sa mga santo-santo po kasi para sa akin po, isa ang Diyos, kaya dapat wala na po yung santo kasi pinapadaan pa po sa mga santo-santo. Parang marami po ang sinasamba po. Nung nasa dati ko pang relihiyon ako, hindi ko naman alam yung Iglesia Ni Cristo po kasi wala pa pong nakapagsabi sa akin ng about sa simbahan na yan. Pag nadadaanan ko po ang mga kapilya, hindi ko po yan <laughs> kilala po. <laughs> Hindi ko din po pinapansin yun po. Ang una ko pong nadaluhan na event ng Iglesia ay pamamahayag. Ang first impression ko po ay nagtaka ako na bakit walang mga santo, wala pong mga cross, tapos pag nananalangin hindi po lumuluhod, yung ganon. Tapos nung nag-preach na po yung ministro po, doon ko naintindihan bakit wala pong santo, bakit hindi po nagluluhod, hindi nangunguros. Ang masasabi ko po sa pagtuturo ng Iglesia ay malinaw po, maganda, naiintindihan niyo po kung ano yung ibig sabihin, tapos ano yung gustong ipahiwatig ng Diyos para sa atin po.
Nabal-an pod nako nga sa Biblia nga wala gyud gialaw ang pagsimba sa mga Diyos-Diyosan. Dapat gyud kanang wala nagbase sa mga larawan ang atong pagtuo, ang atong pagampo o pagsalig sa iyaha. Nung naintindihan ko po lahat ng pag-aaral sa iglesia po, doon po ako naka-decide na mag-convert po sa Iglesia Ni Cristo po kasi mas doon ko po naintindihan yung anong ibig sabihin or ano ang halaga ng isang tao kung kana bang gagunit gyud ka sa gasalig gyud ka sa Ginoo, gagunit gyud ka sa Ginoo, din mas nakabalo ka og unsa ang tinuod gyud nimo nga padulngan nga kanang murag straight. Nasabtan jud nako og unsa ang ilahang mga tudlo og nakita pod nako nga tanan ilang gitudlo is nakabase sa Biblia, gibasa gyud nila biblically gyud siya. Karon ang kalahian sa akong pagsimba sa una ug karon, I feel secure kay kabalo man ko nga tanan akong mga pag-ampo or tanan akong kuan is direct gyud sa matuod nga Ginoo. Karon nga nako sa Iglesia Ni Cristo po, ma-feel gyud nako nga kanang murag duol gyud ko sa Ginoo kay kung kanang ma-feel man gyud nimo ang presensya bitaw niya nga labi pa og kanang taimtim na panalangin po, pag taimtim na panalangin, yung feel na feel mo talaga ba na naminaw siya nimo ana, kanang murag makaingon jud ka nga la murag kami gyud ang nag-istorya. Nabautismuhan po ako sa Iglesia Ni Cristo noong July 8, 2019 po. Nung nabautismuhan po ako, feel ko na na-renew po ako. Sa akin po, nawala lahat ng kasalanan ko, yung gaan-gaan sa loob po. Ang sarap po maging Iglesia Ni Cristo po kasi lahat ng problemang dumarating na pagtatagumpayan mo po. Thankful po ako na naging Iglesia Ni Cristo po ako kasi dito ko po nakilala ang tunay na Diyos po.
Mga kaibigan, katulad po ng karaniwang mga kaanib sa Iglesia Katolika, si kapatid na Mary Rose, yung aming nakapanayam, ay dating nananalangin, lumuluhod, nagdarasal sa mga kinikilalang santo sa loob ng Iglesia Katolika Romana. Subalit dumating ang pagkakataon ay nabigyan siya ng pagkakataong makapagsuri sa mga aral na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia Ni Cristo. At siya mismo, napatunayan niya kung gaano kalaking kasalanan batay sa Biblia ang pagluhod, pagdarasal, pananalangin at pagsamba sa mga larawan o sa, kung tawagin ng Biblia, ay mga Diyos-Diyusan.
Kaya naman nung siya ay makaunawa at sumampalataya, ay nakabuo siya ng isang matatag na pasya, iwan ang kanyang dating relihiyon, ang kanyang dating paniniwala, at ngayon po ay masiglang naglilingkod sa Panginoon Diyos sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Mga kaibigan, sa pagkakataong ito'y ating tutuklasin, aalamin natin, may mga tao po bang nahulog sa maling paraan ng pagsamba? Nakagagawa ng pagsamba sa mga larawan, sa mga imahen, na kung tawagin po ng Biblia ay mga Diyos-Diyosan. Ang babasahin natin ay aklat. Ito ay pinamagatang Catechism of Christian Doctrine. Ito po ay may imprimatur ni Rufino J. Santos at may Nihil Obstat ni A.G. Casas. Babasahin natin ang nakatala sa pages 94 to 95. Iniliwat na po sa ating wika. Ano ang santo? Ang santo, sa tumpak na pakahulugan ng salita, ay siyang nasa langit at pinagparangalan na ng Iglesia Katolika upang sambahin sa madla ng mga mananampalataya. Ang pagsamba ba sa mga santo ay ukol lamang sa kanilang katauhan? Hindi. Sumasaklaw din ito sa kanilang mga relikya at mga larawan. Ano ang tinatawag nating mga relikya? Tinatawag nating mga relikya, una, ang mga labi ng katawan ng isang santo na pinapaging banal o inihanda sa pagiging banal ng Iglesia Katolika. Ikalawa, ang mga bagay na naging pag-aari ng mga santo o yaong napadaiti sa kanilang mga katawan, tulad ng kanilang kasuotan, mga ataol at iba pa. Mga kaibigan, nais po naming ipapansin sa inyo, alinsunod po sa binasa nating katisismo ng Iglesia Katolika, ipinasasamba po sa mga Katoliko ang mga larawan ng kanilang kinikilalang santo at ipinasasamba rin ang kanilang mga relikya. Eh sino raw ba ang tinatawag nilang mga santo na dapat sambahin? Ang sabi po ng sumulat ng aklat, sila raw ang mga taong nasa langit na at pinapaging banal ng Iglesia Katolika. At ano naman daw ang tinatawag na mga relikya? Ayun naman daw ang mga labi ng katawan ng isang santo na ayon sa kanila ay pinapaging banal o inihanda sa pagiging banal ng Iglesia Katolika. At ang mga bagay daw na naging pag-aari ng mga kinikilala nilang santo o yaong mga napadaiti o napadikit sa kanilang mga katawan. Gaya halimbawa ng kasuotan nila, yung kanilang ginamit na ataol at iba pa.
Kaya may mga ganito po na dinadala sa iba't ibang panig ng mundo at yun ang kanilang sinasamba. At inaangkin pa nga ng iba na yun daw ay nakapagmimilagro. Mga kaibigan, bakit po natin ito pinagtutuunan ng pagtalakay? Gaano po ba kabigat na pagkakasala pagka ang tao ay nahulog sa pagsamba sa mga larawan o sa kung tawagin ng Biblia mga Diyos-Diyusan? Ang babasahin namin sa inyo ay nakatala dito po sa aklat ng Exodo 20:3 hanggang 5, ganito ang inyong maririnig. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong magkakaroon ng Diyos-Diyusan o kaya'y larawan o rebulto ng anumang nilalang na nasa himpapawid, nasa lupa o nasa tubig. Huwag kayong yuyukod o maglilingkod sa alinman sa mga Diyos-Diyusang yan, sapagkat akong si Yahweh ay mapanibughuin. Parurusahan ko ang lahat ng aayaw sa akin, pati ang kanilang mga anak hanggang sa ikaapat na salinlahi. Mga kaibigan, ang binasa namin ay Biblia. Narinig sana natin at napansin yung magkakasunod na ginamit na termino o salita na huwag. Pagka sinabing huwag, yun po ay bawal. Sabi ng ating Panginoon Diyos, huwag kayong magkakaroon ng Diyos-Diyusan o kaya'y larawan o rebulto. Huwag kayong yuyukod o maglilingkod sa alinman sa mga ito. At ang sabi ng Biblia, parurusahan ko ang lahat ng aayaw sa akin hanggang sa kanilang mga anak, hanggang sa kanilang mga anak pa. Sa makatuwid ay mabigat ang kaparusahang igagawad ng Panginoon Diyos sa kanino mang nahulog sa pagsamba sa mga larawan o sa mga rebulto. Mga kaibigan, bakit natin natitiyak na hindi ikababanal ang pagsamba sa mga larawan? Mabuti basahin na natin itong nakasulat dito po sa Isaias 42:8. Ganito ang sinasabi mismo ng ating Panginoon Diyos. Dinggin po natin. Ako ang Panginoon, na siyang aking pangalan, at ang aking kalwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba, o ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Mga kaibigan, kahit po anong pangangatwiran ng gawin ng tao na sinasabing representasyon lang daw yung kanilang sinasamba, yung kanilang dinadasalan, yung kanilang dinadalanginan, at yun daw ipatungkol sa Diyos. Maliwanag po ang sinabi sa atin ng Panginoon Diyos mismo na ang Diyos ay hindi ang wika niya ibibigay ang kanyang kalwalhatian sa larawan o ang kanyang kapurihan sa iba.
Tandaan natin, marami na tayong ginawang pag-aaral dito. Ang tunay na Diyos ay espiritu sa kanyang likas na kalagayan, kaya wala siyang materya, hindi siya maigagawa ng larawan. Hindi po pumapayag ang ating Panginoon Diyos na ang sino mang sasamba sa Kanya ay gagamit ng mga larawan, mga rebulto, sapagkat iyon ay mga Diyos-Diyusan. Kaya, mga kaibigan, nakalulungkot pero sa halip po na ang tao ay makagawa ng kabanalan, ay nakagagawa pa siya ng kasalanan pagka siya ay sumasamba sa mga Diyos-Diyusan. Eh ngayon, binanggit din doon sa aklat na ating binasa kanina sa kanilang katisismo na hindi lang naman ang mga larawan ng pinag-uukulan po ng pagsamba ng Iglesia Katolika, pati ang kanilang tinatawag na mga relikiya noong mga di umano mga naging labi at mga napadaiti sa kanilang kinikilalang mga santo. Ano po kaya ang sinasabi ng ibang mga nagsuri tungkol dito? Ang dala naming aklat ay pinamagatang Crime and Immorality in the Catholic Church. Ang sumulat po ay si Emmett McLaughlin sa pages 245 to 246. Ganito ang sinasabi ng sumulat ng aklat. Ang mga relikya ay pira-pirasong labi ng mga katawan ng mga santo o mga bagay na nadaiti sa kanilang mga katawan o sa katawan ni Kristo o ni Maria. Karaniwan nang ang mga indulhensya ay iniuugnay sa mga relikya at maaaring matamo ng sino mang mayroon ng mga ito ng mga sumasamba o humahalik sa mga ito. Ang pagbibili ng mga huwad na relikya noong panahon ni Lutero ay bantog sa kasamaan. Kabilang sa mga panlilinlang ay ang mga balahibong mula sa mga pakpak ng mga anghel, nalabing alabok mula sa pagkakalalang kay Adan, gatas mula kay Birheng Maria, at ilang di umano ay mga lambong na pamburol mula sa libingan ni Jesus. Mga kaibigan, sana po ay napansin natin. Ayon po sa may akda ng aklat na binasa natin, ng panahon ang wika ni Lutero, ay bantog daw o malaganap na kasamaan ng pagbibili ng mga fake o ng mga huwad na relics o mga relikya. Sa makatuwid, alam po ng mga nagsuri ng mga sinasabing relikya, ang karamihan doon, eh mga huwad lamang. Isipin niyo mga kaibigan, eh kung noon ay napakaraming mga huwad o mga palsipikadong relikya, eh di lalo na ngayon. Ano raw po ang mga halimbawa nito? Ang sabi ng sumulat ng aklat, Nais naming ipapansin po na binasa lang namin yung aklat, kabilang daw sa mga panlilinlang ay ang mga balahibong mula sa mga pakpak ng mga anghel, na labing alabok mula sa pagkakalalang kay Adan. Pansinin po ninyo, gatas mula kay Birheng Maria at ilan pang mga di umano ay mga lambong na pamburol mula sa libingan ng ating Panginoon Kristo. Eh mga kaibigan, sa lahat po ng mga sumusubaybay sa pagkakataong ito, eh mag-isip po tayo. Magsuri po tayo. Pagka ganito ang relihiyong ating kinaaniban o kinabibilangan, kahit na po gaano pa tayo katagal dito, eh, masasabi niyo po bang ang ganitong uri ng relihiyon ay maghahatid sa atin sa tamang paraan ng paglilingkod sa Diyos at ating ikaliligtas? Kaya, alam niyo sinasabi ng iba ganito, eh hindi namin maiwan yung mga rebulto o mga larawan ng mga kinikilala namin santo sapagkat yun ay ipinamana pa sa amin ng aming mga kanununuan. Eh nag-aalala kami, pagka iniwan namin ito o inalis namin ang mga ito, eh baka masumpa kami. Yun ang sabi nila. Ngayon, batay po sa pagtuturo ng banal na kasulatan, mga kaibigan, makagagawa ba ng masama sa tao yung larawan o rebulto o imahen, kung tawagin niya ay mga Diyos-Diyusan, at makagagawa rin ito ng mabuti? Paano po inilarawan ng Biblia ang tinatawag ng mga Diyos-Diyusan? Ang babasahin namin sa inyo ay nakasulat dito po sa Jeremias 10:3-5, ganito ang pahayag sa atin ng banal na aklat. Ang dinidyos nila'y di maaasahan, isang punong kahoy na pinutol sa gubat, nililok ng mga dalubhasang kamay, at pinalamutihan ng ginto at pilak, minartilyo at pinakuan upang hindi mabuwal. Ang mga Diyos-Diyosang ito'y animo panakot ng ibon sa gitna ng bukid at hindi nakapagsasalita. Pinapasan pa sila sa balikat pagkat hindi nakalalakad. Huwag kayong matakot sa kanila sapagkat di sila makagagawa ng masama at wala ring maibibigay na mabuti. O mga kaibigan, nasagot po yung tanong natin. Makagagawa ba ng masama at may maibibigay bang mabuti sa tao ang mga Diyos-Diyusan? Ang sabi ng Biblia, ang dinidiyos nila'y hindi maasahan. Yun ang wika ay nililok lang ng kanilang kamay, pinalamutihan, minartilyo, pinakuan para hindi mabuwal, at kanilang pinapasan sapagkat hindi nakakalakad. Ito sanang mapansin natin. Ang sabi po ng Panginoon Diyos sa pamamagitan ng propetang si Jeremias, huwag kayong matakot sa kanila sapagkat di sila makagagawa ng masama at wala ring maibibigay na mabuti.
Hindi makagagawa ng anumang masama. Kaya hindi totoo na pagka itinigil ng tao yung pagkakaroon niya ng mga larawan o mga rebulto at pagsamba rito ay baka raw siya'y masumpa o kasi mapahamak. Ay pagka hindi nga itinigil ito, doon siya mapapahamak, doon siya masusumpa ng Panginoon Diyos. Paano pa ipinakita ng Biblia ang kawalang magagawa ng mga larawan o rebulto o mga Diyos-Diyusan? Dito po sa awit, Aklat ng Mga Awit, 115:3 hanggang 7, ganito ang itinuturo sa atin ng banal na aklat. Ngunit ang aming Diyos ay nasa mga langit, kanyang ginagawa ang kanyang ibigin. Ang kanilang mga Diyos-Diyusan ay pilak at ginto, yari ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nangagsasalita. Mga matay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakakarinig. Mga ilong ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nangakatatangan. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakalalakad, ni nangagsasalita man sila sa kanilang ngalangala. Mga kaibigan, narinig sana natin kung paano inilarawan ng Biblia ang tungkol sa mga Diyos-Diyusan. Ano man ang kayarian nito, kaya yun ay yari sa pilak, ginto, kahoy o bato, o anumang kayarian, wala itong magagawa sa sarili nila para matulungan ang mga tao. Eh kung yung sarili lang nila, hindi nila matutulungan. Eh sabi nga ng Biblia, may bibig, hindi nagsasalita. May mata, hindi naman nakakakita. May paa, hindi nakalalakad at iba pa. Sa makatuwid ay wala pong maitutulong na anuman sa tao ang pagkakaroon ng mga Diyos-Diyusan. Paano pa ipinakikilala ng Biblia ang kawalang magagawa ng mga Diyos-Diyusan sa tao? Dito po sa Isaias 46:5 hanggang 7, ganito ang inyong maririnig na pagtuturo sa atin ng Biblia. Sinabi ni Yahweh, saan ninyo ako itutulad? Mayroon bang makapapantay sa akin? Binuksan nila ang kanilang sisidlan, ibinuhos ang mga gintong laman, at nagtimbang sila ng pilak. Umupa sila ng panday ginto at nagpagawa ng Diyos-Diyusan. Pagkatapos ay niluhuran nila ito at sinamba. Pinapasan nila ito para dalhin sa ibang lugar, pagkatapos ay ibabalik sa kanyang lalagyan. Mananatili ito roon at hindi makakikilos. Dalanginan man ito'y hindi makasasagot, ni hindi makatutulong sa panahon ng bagabag.
Yan po ang sagot do sa mga nagsasabing kaya hindi nila maiwan ang pagsambat, mga pananalangin sa mga larawan ay naghihimala raw. Nakagagawa daw ng mga milagro at iba't ibang kababalaghan. Malaking tulong daw sa kanila. Abay, mga kaibigan, sana naisip natin yung sinasabi ng Biblia. Paanong makatutulong sa tao ang Diyos-Diyusan, eh samantalang sa kanyang sarili mismo ay wala siyang magagawa. At ang sabi pa ng ating Panginoon Diyos, saan ang wika ninyo ako itutulad? Mayroon bang makapapantay sa akin? Kaya mabigat pagka ang tao ay nagsasabing sumasamba, nananalangin o nagdarasal sa Panginoon Diyos pero nakaharap sa mga larawan. Yun po ay malaking kalapastanganan sa ating Panginoon Diyos. Uulitin namin ang sinabi ng Panginoon Diyos, saan ang wika ninyo ako itutulad? Meron ba anyang makapapantay sa akin? Kaya binanggit dito sa talata, gumawa ang tao ng mga Diyos-Diyusan, umupa sila ng panday ginto, at pagkatapos yun ang kanilang niluluhuran, yun ang kanilang sinasamba. Yun ang kanilang pinapasan at dinadala sa iba't ibang lugar. Pero sana napansin natin yung huling bahagi ng talatang binasa natin. Mga kaibigan, lalo na po sa mga kababayan naming Katoliko, hindi po namin layuning mang-atake o kaya makapanugat ng damdamin ng sino man. Ang sabi po ng Biblia, dalanginan man ito'y hindi makasasagot ni hindi makatutulong sa panahon ng bagabag. Kaya mga kaibigan, bago po maging huli ang lahat, katulad nga po ng aming nakapanayam, hindi naging huli sa kanyang lahat. Nagawa niyang makabawi sapagkat pagkatapos niyang masuri ang mga aral na itinataguyod sa loob ng Iglesia Ni Cristo na naglilingkod po sa inyo, ay kinahabagan siya ng Diyos na makaunawa, malaman niya mali yung kanyang dating paraan ng pagsamba. Kaya hanggat may buhay po tayo, may pagkakataon pa. Nagbibigay ang Diyos ng pagkakataon na ang tao ay makapanumbalik sa Kanya. Anong katunayan? Babasahin namin sa inyo ang nakasulat dito po sa Ikalawang Korinto 6:14. Simulan natin ng 14, itutuloy natin hanggang 18. Huwag kayong makisama sa mga di sumasampalataya. Maaari bang magsama ang katwiran at ang kalikuan? O kaya'y ang liwanag at ang kadiliman? Maaari bang magkasundo si Kristo at si Belial o ng templo ng Diyos sa Diyos-Diyusan ng mga pagano? Tayo ang templo ng Diyos na buhay, siya na rin ang may sabi.
Mananahan ako at mamumuhay sa piling nila. Ako ang magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. Kaya't lumayo kayo sa kanila, humiwalay kayo sa kanila, sabi ng Panginoon, huwag kayong humipo ng anumang marumi at tatanggapin ko kayo. Ako ang magiging ama ninyo at kayo'y magiging anak ko, sabi ng Panginoong makapangyarihan. Mga kaibigan, mararamdaman po natin sa mga talatang binasa natin sa pahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga apostol na siya mismo ang naghahangad na ang tao ay makapanumbalik sa Kanya. Ano po ang pagkakataong ibinibigay ng Diyos sa tao na nahulog sa maling paraan ng pagsamba, nahulog sa pagsamba sa mga larawan? Ang sabi po ng Panginoon Diyos, lumayo niya kayo sa kanila, humiwalay kayo sa kanila. Kaya dapat na pong iwan, dapat nang itigil ng tao ang pagsamba sa mga larawan o sa mga Diyos-Diyosan. Narinig natin ang pangako ng Diyos sa tutugon sa kanyang panawagang ito. Sila ang wika ay tatanggapin ng Diyos at siya ang magiging kanilang ama at sila ay magiging kanyang mga anak. Mga kaibigan, pagka tayo nagpasya, na iwan ang maling paraan ng pagsamba sa Diyos at nagawa natin ang tamang paraan ng pagsamba sa Kanya, hindi po tayo pababayaan ng Panginoon Diyos. Makapanunumbalik tayo sa Kanya at makararating tayo sa tunay na iglesia. At higit sa lahat, magagawa natin ang tamang paglilingkod at pagsamba sa Kanya na ikapagtatamo natin ng kaligtasan pagdating po ng araw ng paghukom. Mga kaibigan, nawa po ay muling nakatulong ang aming ipinaglingkod sa inyo sa inyong ginagawang pagsusuri at sa paghanap po ninyo ng katotohanan.